Kumusta mga kasaliksik? Hindi naman maipagkakaila na may plano ang China na maging pangunahing superpower sa buong mundo pagsapit ng taong twenty forty-nine. Ngunit may bagong missile ang Amerika para sa kanilang carrier jets na maaaring maging bangungot para sa tinatawag na China Dream ni Xi Jinping. Gaano na ba kalapit ang China sa isang posibleng malaking pagbagsak? Posible bang ang bagong missile na ito ang susi para mapahinto ang mga ambisyon ng Beijing at tuluyan ng matapos ang kanilang pag-angat? Ano naman kaya ang ibig sabihin ng sandatang ito para sa maselang balanse ng kapangyarihan sa Indo-Pacific? Malapit na bang mawala sa China ang lahat ng ito? Ang mga nakatagong detalye sa likod ng makabagong teknolohiyang ito ay maaaring magbago ng daloy ng pandaigdigang kapangyarihan. Sa nakalipas na dalawang dekada, malaki ang naging pag-unlad ng China sa kanilang kakayahang militar. Mula sa dating itinuturing na bansang may makalumang kagamitan at mahina ang track record, lalo na matapos ang kanilang karanasan sa Sino-Vietnamese War noong nineteen seventy-nine, umakyat na ang antas ng kanilang teknolohiya. Ngunit sapat na ba ito para pantayan ang teknolohiya at kapangyarihan ng Estados Unidos? Well, ang maiksing sagot dyan ay hindi pa. Ang Amerika ay nagiging mas mahusay sa paghadlang sa mga ganitong pagbabanta na tinitiyak na ang kanilang mga carrier at iba pang kagamitan ay mananatiling malakas na puwersa sa rehiyon. Bagamat mukhang advantageous ang pagiging malapit ng China sa mga potensyal na conflict zone, ito rin ang nagiging dahilan para maging mas vulnerable ang kanilang mga puwersa sa mabilis na kontraopensiba ng Estados Unidos. Totoong magiging mahirap at magastos ang anumang military confrontation. Ngunit sa teknolohiyang mas mataas, mga strategic alliance at makabagong kakayahan gaya ng pagdevelop ng A I M one four seven B missile, nananatiling malakas ang Amerika sa pagtugon sa anumang banta mula sa China. At ito pa lang ang simula. Isa pang malaking bentahe ng Amerika laban sa banta ng missiles ng China ay ang kanilang fleet ng nuclear submarines. Sinusubukan ng China na tapatan ito sa pamamagitan ng pagdevelop ng sarili nilang mga undersea predators. Subalit, sapat ba ito para talunin ang lakas ng Amerika? Ang mga bagong submarine ng China, ang Type zero ninety-five at zero ninety-six, ay inaasahang ilalabas sa unang bahagi ng twenty thirties. Ang mga ito ay dinisenyo upang maging mas tahimik at mailap na posibleng maging sanhi ng pagkabahala sa dominasyon ng Amerika sa ilalim ng dagat.
Gayunpaman, sa kabila ng mga pagsisikap na ito, hindi lamang isang hakbang, kundi isang liga pa rin ang lamang ng Estados Unidos. Tulad na lamang ng mga battle-hardened submarine fleet ng U S Navy ay talaga namang walang katapat, nananatiling makapangyarihan sa ilalim ng karagatan na may hindi mapapantayang stealth at deadly precision. Handang harapin at puksain ang anumang banta upang mapanatili ang kanilang dominasyon sa undersea warfare. Ang pagsisikap ng China na manguna sa larangan ng hypersonic missiles, kabilang ang pagdevelop ng P L seventeen missile, ay isa pang hakbang upang hamunin ang air superiority ng Amerika. Pulse Solid Rocket Motor na sinamahan ng lofted trajectory na maaaring makatulong para maabot nito ang mga target na nasa two hundred fifty miles ang layo. Gayunpaman, may kahinaan ng mga bagong armas ng China. Umaasa ang mga ito sa isang serye ng mga hakbang upang mahanap at tamaan ang kanilang target. Tinatawag ng Pentagon ang prosesong ito bilang weapons kill chain. Ang kill chain ng mga simpleng armas tulad ng one fifty-five millimeter artillery shell ay medyo diretso lang. Kailangang iset ng isang gunner ang shell sa tamang lokasyon at pagkatapos ay paputukin. Maliban na lang kung mapigilan ito ng counter battery fire, walang ganoong pwedeng makasira dito. Kahit pa hindi ito sumabog agad, maaari pa rin itong pumutok kalaunan, nagiging isang landmine nang hindi sinasadya. Pero ang mga simpleng artillery shell ay hindi masyadong tumpak at dahil dito, nagbago ang taktika ng mga Russian sa Ukraine noong twenty twenty-three. Sa halip na umasa sa old-fashioned saturation fire na ginamit noong World War Two, nagsimula silang gumamit ng Krasnopol laser-guided artillery rounds. Epektibo ang mga taktikang ito, pero meron ding kahinaan. Kailangan ng mga laser designators upang tamaan ng Krasnopol rounds ang kanilang target ng tumpak. Kapag nawala ang mga designators, nagiging mas mahal ang Krasnopol, pero kasing inaccurate ng mga simpleng bala. Samantala, ang long-range guided missile gaya ng P L seventeen ay may mas komplikado at mahal na kill chain. Malamang, ang P L seventeen kasi ay may active at passive radar guidance system. Gumagamit ito ng passive sensors para ma-detect ang radar emissions mula sa mga kalabang aircraft, lalo na ang A W A C S aircraft. Ang passive sensor na ito ay maaaring pinagsama sa mga target location updates ang direksyon ng missile at nagtatago rin ito mula sa detection ng target.
Pagdating ng missile sa final phase, ginagamit nito ang active seeker upang direktang tamaan at sirain ang target. Subalit kapag may nasira o nagkaproblema sa alinmang bahagi ng sequence na ito, maaaring mawala ang alignment ng buong system. Kung pumalya ang passive sensor, hindi matutukoy ng missile ang target. Kung pumalya naman ang active seeker, hindi ito makakapag-lock on para sa final approach. At kung mawala ang off-board sensors, mas nagiging hindi tumpak at mas madaling makita ang missile. Sa kasalukuyan, malaki ang ginagampanan ng mga advanced na sandata tulad ng P R seventeen sa modernong digmaan. Mahalaga ang mga tinatawag na kill chains sa operasyon ng mga ito. Isang konsepto na kinikilala at pinahusay na ng Estados Unidos. Isa sa mga bagong hakbang ng Estados Unidos ay ang pagiging aktibo sa pag-abala ng mga kill chains ng kalaban. Kamakailan, napansin ang F A eighteen Super Hornets na may dalang kakaibang sandata. Sa panahon ng twenty twenty-four Rim of the Pacific Exercise na ginanap sa Hawaii, nakita ang mga Super Hornets ng Strike Fighter Squadron one ninety-two na mula sa U S S Carl Vinson na may dalang mga missile na hindi pangkaraniwan. Ipinakita ng mga larawan na ang mga missile na ito ay may asul na banda, indikasyon na hindi ito kargado ng mga pampasabog o live na motor. Subalit ang kakaibang hugis ng mga ito ang umagaw ng pansin na nagmistulang bersyon ng S M S six missile. Ang S M S six missile ay gawa ng Raytheon at nagsilbing bahagi ng mga barko ng U S Navy noong twenty thirteen. Dinisenyo ito para maging multi-domain projectile na kayang gawin ang anti-air, anti-ship at anti-missile defense missions. May saklaw itong umaabot sa two hundred thirty miles at bilis na Mach three point zero. Ayon sa Pentagon, may kakayahan din ang S M six na kontrahin ang mga hypersonic na armas. Ang S M six ay may solid rocket booster at dual thrust rocket at gumagamit ng nose cone at seeker ng A I M one twenty AMRAAM. Ang A I M one twenty Seeker ay nagbibigay ng maraming bentahe sa S M six. Tumutugma ito sa X-band ng radar na nagbibigay ng mas mataas na resolusyon kumpara sa mga shipboard spy radars. Dahil mas malaki ang airframe ng S M six kumpara sa AMRAAM, meron itong mas malaking seeker. Ang active terminal seeker ng S M six ay may kakayahang umabot sa mga target na lampas sa radar range ng host ship nito.
Dahil limitado ito ng power output at curvature ng Earth, kaya binibigyan ng S M six ang mga barko ng U S Navy ng mas malayong range para maabot ang mga target. Ang S M six ay network din sa ibang mga system tulad ng Aegis Equipped Ships o AWACS aircraft na maaaring magbigay ng remote targeting. Hindi ito nakadepende lamang sa original launch platform o onboard sensors ng missile. Dahil dito, nagiging bahagi ito ng Naval Integrated Fire Control Counter-Air Network ng U S Navy. Ang U S Navy ay nagdevelop ng isang bagong bersyon ng missile na kayang ilunsad mula sa hangin, ang S M six. Maaaring ipaputok ito ng isang barko at ang mga modernong aircraft tulad ng A W A C S o F thirty-five ay magagamit para gabayan ng missile patungo sa target, lalo na kung mataas ang halaga ng target na ito. Ang kagandahan ng missile na ito ay hindi ito limitado sa mga sensor ng platform kung saan ito inilunsad o ang onboard seeker nito. Ang tanging limitasyon ay ang mechanical na kakayahan nito. Ngayon, inaangkop ng Navy ang S M six para magamit sa mga misyon na inilulunsad mula sa ere. Tinawag nila itong A I M one seven four B. Ayon sa isang email ng Navy sa Flight Global, operational na ito at handa na para sa combat. Sa madaling salita, ang Amerika ay meron ng missile na may pinakamalawak na range sa buong mundo pagdating sa air launch missiles. Ang range nito ay tatlong beses na mas mababa o mahaba kaysa sa A M R A A M. Mas mahaba pa kaysa sa P L fifty ng China at halos kapantay na ng P L seventeen. Ngunit hindi lang sa haba ng range nakatuon ang kalamangan ng A I M one seven four B. Ang digmaan sa Ukraine ay nagpakita ng kahalagahan ng pagkakaroon ng sapat na bala, lalo na sa mga high-intensity na labanan. Ang production lines para sa A I M two sixty ay hindi pa handa, kaya't hindi inaasahang makakapag-deploy ng maraming missile sa susunod na ilang taon. Pero sa kabilang banda, ang S M six ay nasa serbisyo na ng higit pa sa isang dekada, kaya't meron ng mga kapasidad sa industriya para sa pagbuo at pamamahagi nito. Posibleng nakuha ng Pentagon ang ideya na gamitin ang S M six sa ere sa panonood ng mga Ukrainians na gumagawa ng mga hindi inaasahang kombinasyon ng mga system ng armas at mga delivery platform. Halimbawa, ginamit ng mga Ukrainian ang shoulder-fired Stinger missiles upang pabagsakin ang mga Russian helicopters noong maaga pa ang digmaan.
Mabilis na kumalat ang mga video nito sa social media. Ngunit di kalaunan, inangkop ng mga Ukrainians ang Stinger bilang missile defense at ginamit ito laban sa mga Russian K H one zero one cruise missiles na nagdulot ng malaking pinsala sa kanilang mga syudad. Ang K H one zero one ay isang subsonic cruise missile na dinisenyo upang lumipad ng mababa para makaiwas sa mga tradisyonal na depensa sa ere. Ngunit naging target ito ng Stinger missiles. Ang mas nakakagulat, pinagsama ng mga Ukrainian ang mga American Sea Sparrow missiles na orihinal na dinisenyo para protektahan ng mga barko sa kanilang Soviet-era Buk Air Defense Systems. Ang dalawang systems na ito na dapat ay hindi nga compatible ay nagamit ng sabay upang ipagtanggol laban sa mga Russian airstrikes. Tinawag nila itong FrankenSAM dahil sa kakaibang kombinasyon nito. Ipinakita ng mga Ukrainians na kahit ang mga tila hindi magagamit na system ay maaaring magkasamang gumana. Dahil dito, maaaring naisip ng Amerika na subukan ang ganitong estratehiya habang tumataas ang tensyon sa rehiyon ng Indo-Pacific. Ang air-launched na bersyon ng S M six ay kabilang sa tinatawag na quasi-ballistic missile. Ang mga tradisyonal na ballistic missiles ay inilulunsad sa mataas na arko at bumabagsak sa isang matarik na anggulo, kaya nakukuha nila ang intercontinental na range. Samantalang ang quasi-ballistic missiles ay may mas maikling range ngunit mas unpredictable at mas mahirap kontrahin ng mga kasalukuyang missile defense systems. Sinusundan nito ang ballistic trajectory sa umpisa ng paglunsad, ngunit maaaring magbago ng landas habang ito ay nasa ere. Ang A I M one seven four B ay isang makabagong missile na nagdadala ng malaking kahalagahan sa mga taktikal na operasyon, lalo na sa paghahanap ng mga high-value target. Kahit na mas maliit ang warhead nito, umabot lamang sa sixty-four kilograms kumpara sa Harpoon na nasa two hundred kilograms, napansin naman ng Center for Strategic and International Studies na ang haba ng saklaw nito ay nagbibigay ng mission kill capability. Bagaman maaaring makayanan ng mga pinakamalakas na barko ang isang direktang tama mula rito, ang isang tumpak na strike naman ay maaaring masira ang mga critical na system ng barko na magdudulot ng hindi nito kakayahan sa labanan kahit na nananatiling lumulutang ito.
Ang high-resolution seeker ng A I M one seven four B at ang mga kaugnay nitong mga missile ay nagbibigay ng kakayahang makapinsala sa mga barko ng P L A N mula sa malayong distansya. Mahalaga rin ito dahil binibigyan nito ang Estados Unidos ng kakayahan na patumbahin ng mga Chinese AWACS aircraft, pati na rin ang mga target sa loob ng teritoryo ng China tulad ng mga command and control stations. Ang system ay epektibo kapag isinama sa stealth capabilities ng F thirty-five na maaaring lumapit sa teritoryo ng China nang hindi napapansin. Ang mga eroplano tulad ng F A eighteen Super Hornet na armado ng A I M one seven four B ay maaaring maglunsad mula sa mas ligtas na posisyon sa labas ng First Island Chain. Pagkatapos nito, ang F thirty-five ang mag-aasikaso sa paggabay ng missile papunta sa mga critical na target tulad ng mga missile arsenal ng China na bahagi ng A two A D strategy nito. Sa pamamagitan ng pagtama sa mga system nito, mas ligtas na makakagalaw ang mga tropa ng Amerika sa loob ng A two A D zone. Ang mga missile na tulad ng A I M one seven four B ay mahalaga sa pagbawas ng kakayahan ng kalaban na magagamit ang mga mahal at makabagong weapon systems nito. Ang pagbuo ng A I M one seven four B ay bahagi ng third offset strategy ng Amerika na sinimulan noong mid two thousand tens na ang layunin ay mapanatili ang kakayahan ng Estados Unidos na mag-project ng kapangyarihan kahit nasa loob ng mga lugar na pinoprotektahan ng mga advanced missile defense systems. Sa isang posibleng sagupaan sa Indo-Pacific, partikular na sa First Island Chain, kailangan ng Estados Unidos na labanan ng China ng malayo sa sariling teritoryo. Subalit kung maaantala ang kill chain ng China, mas mababawasan ang mga casualty at mas mapapadali ang resupply at reinforcement ng U S forces. Bagaman ang A I M one seven four B ay kasalukuyang ginagamit sa F A eighteen Super Hornet, posible ring gamitin ito ng iba pang mga aircraft tulad ng F fifteen E X at F sixteen. Ang pagdating ng missile na ito ay nagbibigay din ng potensyal ng mga paparating na sixth generation fighter jets ng U S tulad ng N G A D at F A X X ay idisenyo upang magdala ng mga missile tulad ng A I M one seven four B habang pinapanatili ang kanilang stealth capabilities. Sa kabila ng mabilis na pag-usad ng teknolohiya ng China sa huling dalawampu't limang taon, hindi pa rin talaga ito handang sumabak sa head-to-head na sagupaan laban sa U S military. Sa halip, umaasa ang China sa geographical advantage at mga teknolohiyang magpapatibay sa kalamangan nito. Subalit, bawat teknolohiya ay may mga bahagi na kailangan upang magampanan ang misyon nito.
Sa pamamagitan ng mga advanced na sandata tulad ng A I M one seven four B, nagiging mas handa ang Amerika na sirain ang mga bahagi ng kill chain na kinikailangan ng China upang mapanatili ang A two A D zone nito ng depensa. Ito ay nagbibigay daan para makapagsagawa ng mas daring operations ang Ukraine sa Crimea na sentro ng kontrol ng Russia sa kanilang paglusob. Ang layunin ng Estados Unidos ay magawang gayahin ang mga taktikal na operasyon na ito kung sakaling magkaroon ng alitan sa Indo-Pacific. Ang pagkasira ng mga Chinese AWACS, command centers at mga surface vessels ay makapagpapahina sa kapangyarihan ng China, kaya't magbibigay ito ng higit na kakayahan para sa Amerika na gamitin ang kanilang air at sea power sa laban. Ang pagbabago ng balanse ng kapangyarihan sa rehiyon ay lubos na maaapektuhan ng paggamit ng mga sandata tulad ng A I M one seven four B ng Amerika.